At Faith Tourism ipakikilala sa Laguna, magpapaunlad sa lokal na ekonomiya. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GB Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, formal nang binuksan ng Laguna ang pintuan nito para sa faith-based travelers sa paglulunsad ng Laguna Pilgrimage Tourism Program nitong Sabado sa National Shrine of San Antonio de Padua sa Pila, tahanan ng patron saint ng mga nawawalang bagay. Layo ng programa na kilalanin ang Laguna bilang pangunahing pilgrimage destination sa pamamagitan ng pagpapakita ng mayamang pamanang kultura, makasaysayang simbahan at mga espiritual na landmark sa lalawigan. Bukod sa pagpapakilala ng mga religious sites, layunin din ng inisyatiba na palakasin ang lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagtulong sa mga produkto at negosyo ng iba't ibang bayan at lungsod na nagbibigay naman ng kabuhayan sa turismo or sa tourism workers at MSMEs. Ipinakita sa isang video presentation ang iba't ibang simbahan at tradisyong panrelihiyon sa Laguna na nagbigay sa mga kalahok ng sulyap sa mga lokal na debosyon at kasaysayan. Samantala, nagpahayag ng buong suporta ang mga tour operator, tourism officers at lokal na pinuno sa programa na nakikitang may malaking potensyal para pasiglahin ang ekonomiya at palakasin ang partisipasyon ng komunidad sa pagtanggap ng mga deboto at bisita. Magdaraos naman ang Laguna Tourism, Culture, Arts and Trade Office ng seminar workshop para sa tourism officers mula sa 24 na munisipalidad at 6 na lungsod simula ngayong araw hanggang sa darating na Miyerkules, Nobyembre 26 upang buuin ang framework ng programa. Para sa GB Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GB 99.9, Your Good Vibes.
At